Mahal kong mga kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ang maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Salamat sa paglaan ng oras upang ipagdiwang ang aking kaarawan at gumawa ng makabuluhang mga mensahe at videos. Inspirasyon ko kayong lahat na ipagpatuloy ng may tibay ng puso at katatagan ang pantay-pantay na paglilingkod sa lahat. Paalala ko lagi sa inyo ang ating panata na maging makajos, makabayan, makatao at makakalikasan. Patuloy nating ipaglalaban ang tunay na seguridad, inklusibong pag-unlad at kapayapaan. Mabuhay ang mga Pilipino dito sa ating lupang sinilangan at saan mang bahagi ng mundo. Patuloy nating mahalin ang Pilipinas. Syukran.